Kinasuhan na ng murder ang isang pinunong Manobo kaugnay ng pagpaslang sa isang direktor ng paaralan at dalawang lumad leader sa Surigao del Sur noong nakaraang taon. Ayon po sa mga testigo, ang Manobo leader na si Datu Calpito Egua o kilala bilang Datu Calpit ang nagplano ng pag-atake sa mga lumad. Bumuo pa raw ito ng tatlong grupo para lusubin ang mga bahay ng mga katutubo at harangin ang mga nagtatangkang tumakas. Nahaharap din si Calpit at tatlumpu't pitong iba pa sa mga kasong destructive arson, grave coercion at grave threat. Kilala raw si Calpit bilang leader ng isang paramilitary group na target ang mga N P A. September twenty fifteen, nang paslangin ang direktor ng Alternative Learning Center for Agricultural and Livelihood Development na si Emerito Samarca. Nasawi rin sa pag-atake ang mga lumad leader na sina Jonel Campos at Jovelio Sinzo.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.